Maaari bang pagsabayin ang pag-aaral at pagnonobyo? Mapagpalang araw ng madla na narito, ako nga pala si Lady Lou na nasa harapan ninyo. Ako ang siyang magpatotoo kung pangdapat layunin ng tao.
Ako'y nakatindig sa inyong harapan. Ang pag-ibig na siyang aking ilalaban, ibabandera at ipagpangalandakan. Ako si Mark, pagsinta aking tangan.
Para sa akin, hindi dapat pagsabayin ang pag-ibig at pag-aaral dahil darating rin naman tayong mga kabataan dyan. Kailangan unahin ang pag-aaral para pagdating ng panahon alam mo na ang dapat mong gawin.
Puso sa buhay ay dapat mauna dahil nang mamulat ang iyong mga mata, nagisnan na ang pagmamahalan ng ina. Kaya habang maaga pa ay pairalin na.
Ang pag-aaral ay hindi basta-basta. Kailangan ng konsentrasyon, oras at pagpursige.
Sinong pilosopong tututol sa pag-ibig at sinong henyo at di rin sasapit? Sa pag-ibig man talino ay makitid at sa isip ay pagsinta ay matarik.
Ang pag-aaral ay isang oportunidad. Maaari matupad lahat ng nais sa buhay. Kaya kailangan natin pagbutihin ang pag-aaral.
Mahalagang tandaan natin na lahat ng bagay ay may limitasyon. Wala mang masama sa pagsasabay ng love life sa high school life, pero kailangan pa rin natin ng gabay ng magulang at pagbabalanse upang hindi maapektuhan ang pag-aaral.
Ang pag-aaral ay once in a lifetime lang. Kumbaga, kung makakapag-aral ka ngayon, gawin mo na habang may oras pa. Dahil baka dumating ang oras, huli ka na. Ang pag-ibig ay available anytime. Kumbaga, nariyan lang yan. At sabi nga nila, pag totoong pag-ibig, makakapag-antay. Kaya huwag madali, life is short.